Ito na mga kanoypi, mukhang luto na siya. At malambot na rin yung patatas at carrots niya. Yan. So tikman natin mga kanoypi. Ayan. Tikman natin kung pwede na yung gulay niya. Okay na. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. At nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw, mamamasada na naman tayo. Araw ng Huwebes. Tinanghali na ako mga kanoypi. Alas 7 na ng umaga. At ngayon pa lang tayo lalabas. Naitulog ko kanina mga kanoypi nung natapos akong mag-edit. Alas 4 gumising ako. Tapos mga 5:30 natulog ako. <laughs> Mga kanoypi, naantok ako eh. Kaya ngayon pa lang tayo lalabas. Anong oras na, 'di ba? Pero mahaba pa naman yung oras na gugugulin natin para mamasada ngayong araw. At sana makahabol tayo agad sa pasada natin, no? At marami tayong may sakay na pasahero kay Mia. So samahan nyo na naman kami sa pasada vlog content namin ni Mia. Hopefully na nandyan pa rin kayong sumusuporta, manunood at sa ginagawa nyong no skip ads ng aming mga video na ginagawa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kanoypi. So tara, labas na tayo. Napainit ko na rin yung kanyang makina. So let's go. Okay. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Sigurado yan, walang tricycle dyan sa loob. Nandiyan na si Ante. Hatid natin sa Bypass Road. Sir, good morning.
Pa.
Sakto.
Pumila ka kuma.
Uy na. On tricycle eh.
Balay.
Kawawar ko mo't lang ante. Kawawar ko pa ilang.
Thank you, antay. Ayan mga kanoypi, nagkabuena mano tayo ng 50 pesos. Alright, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero ulit. Ayan, nandito tayo ulit sa AGL mga kanoypi. Ay, walang tricycle. Antay tayo ng magiging pasahero na natin. Ayun, isa. Saan to banda? Bagsakan natin. Okay, nababa na natin mga kanoypi. Bagsakan.
Mano?
Bus stop.
Ha?
Japan bus stop. Magic Mall.
Magic Mall. Let's go.
How much?
50. 50.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung Nigerian dito sa Magic Mall Annex. Let's go, let's go. Hanap ulit tayo ng panibago. Well, Divine.
Di ka kaya pag-video. Kaya tapos tayo, nagkakita ka mo. Ano mo nga ba ka?
Ala.
Wow, adi mo pagkala.
Adi, 7.
Parang nakita ko yung tanan.
Eh, bandaan tayo.
Di ba dapat di ka
Ayan na may nagdidiliban tayo.
Ay, ito kami. Apo siya ngayon. Ito kami. Apo siya ngayon.
Ay.
Baka Jay nga ato dati kwa, ti nga naga na atoy.
Pagkutin na ako sa yan kwa.
Baka Jay nga ato ti wow.
Ayan si Ma.
Ah, di niya may sabi, makikita ko nagdaga. Ah, di niya. Baka
Ayan, alumni ng Divine World. Tay Kentay.
wala jay, naman ti kwa. Sabi ni Jay, agpasat ko domingo.
Nagki-50 na agad.
40 na.
Okay.
Awan 40.
<laughs>
Panakaw!
G7-Eleven lang antay.
Wait.
Thank you. Ayan, naibaba na natin dito sa 7-Eleven Nankesan yung pasahero natin mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng bago. Kain muna ako mga kanoypi. Bali, binilan ko nga pala si Mrs. ng ano, mga paninda niya. At syempre, bumili na rin ako ng ano, lutong ulam na pananghalian. Ayan, uwi muna tayo mga kanoypi at nagugutom na rin ako. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Bali, punta natin si Madam dito. Magsasakada raw ako ng gas niya. Ubusan. Puntahan natin. Ayan. Puntahan natin si Madam.
Ang nakilala mo.
Madam.
Oo. Halika, kunin mo yung tangke. Oo, may kausap lang ako. Anong tawag? Oo, so ilan ang anak ni Tom na nandyan sa Amerika? Wait, sandali lang, sandali lang, ano, sandali lang, search. Sandali, sandali lang, sandali. Pakilagay sa receipt. I'm talking to you. Oo nga pala, no?
Oh.
Pakilagay sa resibo, ito yung address ko saka telephone number.
Ah, sige po.
9:35. Pagbalik mo sa kanila babayaran.
Ah, sige po, Madam.
Okay?
Opo.
Make sure may ano ha, may ano yun, seal.
Opo. May takip. Yes po.
O saka, wag yung gulong-gulong. Baka mag-ano, ingatan mo mabuti.
Opo.
Sara mo yan.
Ah, sige, Madam.
Pagdating ko sa kita babayaran ng biyahe mo. At saka subukan mong puntahan doon sa, kung mapupuntahan mo lang.
Ah, madaanan ko siguro yun, ma'am.
Kasi papunta ka ng ano, ibayo.
Oh.
Kung madaanan mo, picturean mo sa para makuha yung...
Ah, sige, madam.
Ingat ka ha.
Opo. Okay, mga kanoypi. Tara. At sakada muna natin yan. Fiesta Gas. Dito pala yon yung Fiesta Gas, mga kanoypi.
Naghanap pa ako kung saan. Yes. Lumipat na pala dito, madam. No. Ah, sila na, madam. Saan kayo, saan? Kala ko dito. Wala na. So, ayan mga kanoypi, yung sinakada natin. Okay na. Hatid na natin sa AGL. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Madam.
Kaya mong buksan?
Apo.
Malinis ba yung tangke? Ayan, maganda. Sasabihin ko nga sana sa iyo eh, yung malinis na tangke. Okay, ang galing, galing, galing. So, wag mo nang ibigay yung sukli.
Ah.
Sige lang.
Ito po yun, madam.
Yung resibo. May sukli kang 35.
65. Oh.
Sige lang, next time.
Ah, thank you po.
Thank you, sir, minsan, pero dahan-dahan.
Opo.
Mainit. Oh, baba mo, baba. Hindi ba? Dahan-dahan mo lang. Yan.
Sige po, madam. Oh, ang init. Grabe.
XR128.
Sakay na kayo sa loob, ah.
<laughs> Okay. Ano po yung dalawang tatlo pong nakabayo? Dalawang tatlo pong nakabayo. Tatlo pong nakabayo. Hello!
Ah, doon na kayo sa loob. Dito ako.
Galing namin na.
Diretso man di eskwelahan tamay sa ah.
Uy, sila Mama dyan.
Bueno.
Sandali, kami munang sasakay.
Pagpabanyo ko bandan tayo.
Sige, batok tikwa. Ay, ti hollow blocks ah. Ginalboreda nga eh.
Albo. Ah, okay.
Di lang sila tawid na kami.
Galing yung plano namin, mami. May plano kami.
Nang iya talaga sa lianta. Hindi malagla. Di taon na yun saksak yun.
Dito doon na ano daw.
Nagburas ka te ko.
Wait, tadi nagpampansin.
<laughs>
Alaan tayo, kunak mo. Tata ko na dyan, tiyo pa lala, di bulbulang da, kunara mo. Di tabi, diniktak ko yung bulang da Diyos.
Madida kayat nga kasi dan.
Ay, hindi Mario, awan ko kayo. Dito yung aduta.
Twin.
Ano mo, pinahanap ko.
Ay, ito kanten.
Sa tabi tayo sasakyan. Kami 50, ito mo niya ko ah. Eskwelahan, umupo ka na doon. Bumili ka na lang ng baon mo ah, may pera ka.
Bye! Saan saan po ako ah? Pumpangan.
Variante ah.
Tulong namin.
Pene, pene. Dalawan mo ko na. Pangkalita.
Pumpangan ah.
Naading ko. Hindi na niya anak na kami. Nagluto kami, kaya kami mga. Dito tayo dadaan ako.
Te, 50.
O, thank you, mo ah.
Thank you, Wen.
Nakapasahe ka na rin yan.
Ah, opo.
Ayan, lalabas na tayo mga kanaypi. Kakatapos ko lang mananghalian. 2:00 ng hapon. So, labas ulit tayo mga kanaypi. Ilan pa lang yung napasadahan <laughs> natin. Anong oras na kasi ako na no, nakalabas. Hindi ko nahabol yung mga labasan, pagpasok ng mga estudyante, mga papasok ng trabaho. So, yan. Tuloy. Ilan pa lang napasadahan natin. Pero may bili lang ako ng ulam namin ngayong hapon. Ngayong araw na to. At may maging baon si rin yan. May panggas tayo. <laughs> Okay na yan. Bawi na lang tayo bukas, no? Ayan, nandito tayo sa paradahan mga kanaypi. Pila tayo dito.
Tara na, ading. Dito. Purok 5, ading.
One. Takas.
Dakasin. Ha?
Sa ano kuya, waiting shed?
Tara.
Tayo ko lang yung tawag.
Papuntang Bakag?
Opo, dun sa may waiting shed lang tapat ng Ross.
Ah, sige.
Tara!
Ay, pala sa'yo.
Di kami lang.
Papasok?
Dito na kuya, dito na kuya, dito na.
Ah, dito na.
Ay, paano tanan Teresa?
Thank you.
Baka nasuntutan, ah.
<laughs> Ayan, mga kanoypi, nakapaghatid pa ako dito sa Bakag. Sunduin ko sana si Giselle, kaso lang nakasakay na ng ibang tricycle. Buti na lang may dalawa pang nadaanan ko dyan sa highway. Ayan, kumita tayo ng 40 pesos. Alright. Bali, nakabili na tayo mga kanoypi. Giniling yung ulam namin ngayon. Saka tinapay, bumili ako. Diretso garahe na.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bali, magluluto tayo ngayon ng giniling. At ito yung panggabihan naming ulam mga kanoypi. Bali, nagayat ko na rin yung carrots saka patatas. Nandito na rin yung ano, yung sibuyas saka bawang. So, ito na rin yung ano, yung giniling na baboy. Bali, pinahugasan ko na dun sa bayan kanina yan bago nila giniling. So, lutuin na natin para makakain na rin kami mga kanoypi. Yan. No. Sawa na kasi yung ano mga kanoypi, puro na lang prito. <laughs> Lutong ulam, ganyan. Kaya kanina, bumili na ako ng giniling para ano, lutuin ko rin. Si Mrs. sana yung magluluto nito, kaso lang pagod na naglaba. Kaya ako na lang yung magluluto. Papatikman natin ng lutong kanoypi. <laughs> Tatanong natin kung masarap yung giniling ko mamaya, no, pag naluto. Alright! So, magigisa na tayo. Bale yung bawang saka sibuyas. Ayan. Lagay na natin lahat. Sunod na natin yung karne ng baboy na nagiling na, no? Lagay na natin para hindi masunog yung bawang saka sibuyas. Bale, yung karne ng baboy na giniling, 150. Tapos yung karot saka patatas, bale tag 20, 40. 190 na mga kanoypi. Tapos bumili din ako ng bawang, 20 pesos. Ayan, 210. Eh yung bawang, nandiyan pa yung iba. Naubusan kasi kami ng stock kaya bumili na ako mga kanoypi. Ayan, medyo ayos naman na yung karne, naluto na rin. Lagay na natin yung ano, yung sahog niyang gulay. Yung patatas at carrots. Ayan, lagay na natin to. Ito na mga kanoypi, mukhang luto na siya. At malambot na rin yung patatas at carrots niya. Yan.
So, tikman natin mga kanoypi. Ayan. Tikman natin kung pwede na yung gulay niya. Okay na. Malambot na mga kanoypi. Pwede na to. Ayos. Nakapagluto na tayo ng ulam namin panggabihan. So, ito na mga kanoypi, yung giniling na ipapatikim natin dyan sa kabila. Okay na. Iwan ko na kayo dito mga kanoypi, no. Bali si Maika, nandyan, oh. Ayan. Hello, bibe. Hello.
Busy.
Busy siya mga kanoypi. Yan. Hello. Hello, bibe. Ah, dididi ka na, oh. Hi. Hello. Didididi ka na, didididi. Ayan si Mrs. So, punta muna ako sa kabila mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Nandito si Maika, oh. Hello, bibe. Hello, Maika, Maika. Hello, Maika, Maika. Gustong gusto naman niya sa camera, ano? Magbo-vlog tayo paglaki mo, ah. Ah? Magbo-vlog tayo ni Papa, no? Oh.
Ka daw? Ha?
<laughs> Oh, nagbo-vlog na, oh. Okay, ikaw nga.
Vlog daw?
Magbo-vlog na, oh. Hello, Maika. Hello, Maika. <laughs> Ang galing, oh. Hello.
Ikaw na daw. Ka na.
Ay. Ang galing, oh.
Ay. Ah.
Hello, hello.
Ah, hello, hello daw. Hello, hello na. Hello, hello mo na.
<laughs> Gustong gusto naman niya mga kanoypi na magpa-video, no? So, dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat na naman sa panunood, sa pagsama sa aking pasada vlog content. At nakapagluto din tayo ng ano, giniling, no? Ngayon lang ulit ako nakapagluto. So, andyan, nakita niyo na naman si Baby Mike, ah. Ano, anak? <laughs> Gustong gusto na niya na ano, makita sa video, no? Ngiting-ngiti. So, dito ko muna tatapusin. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo at mga kanoypi. At nihiling ko lang sa inyo, sa mga nanonood, sumusuporta sa akin, paki-like naman tong ginagawa kong video para ano, maano sa YouTube. Tumaas na naman yung analytics niya, mga kanoypi. Kailangan nyo na mag-react sa aking mga video. Kahit wag na kayong mag-comment, mga kanoypi, basta mag-like lang kayo or ano, mag-comment na rin kayo para ma-shoutout din yung mga pangalan nyo, no? So, kita-kits tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.